When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
Patay. Paihin ko si Sky, ma.
Okay.
Paihin ko muna si Sky.
Sige, dalhin mo yung mobile. O, ibigay mo kay Kate. Usapan namin mag-ina. Away bate. Papaihiin niya raw yung dog niya. Mamaya. Kikit! Bakit madilim? Ha? <laughs> Kikit! Pahirap pa ng signal eh. Marunong na siya guys mag-alaga ng aso. Yung panganay kong anak. Hi, Kikit! Hello! Yan talaga. Anong ginagawa niya kasi? Ayan siya. Nasaan ikaw? Ha? Magagalit na naman si kuya kasi inaano mo na naman yung cellphone niya. Kung ganito araw-araw ang situation ng signal, wala. Nawala na siya guys. Pero actually kanina ko pa silang try tawagan. Ayan na, nagsusumbong na siya. Kanina ko pa sila tinatry tawagan pero i-end natin ulit and then redial natin. Kasi pag ganyan hindi sila marunong mag-tap. Kapag naka-close yung camera, hindi sila marunong mag-tap agad sa ano, yun, camera. Sa signal siguro siya kasi ayan, namamatay siya ng kusa. Ganyan kahirap guys ang pakikipag-communicate ko sa mga anak ko. More 2 years na mahigit na ganyan ang situation palagi. Ayan. Ang panganay ko. Hello, Akit! Ang ganda-ganda naman yan. Palagi na lang no ang pinapakita kay mama. Ha? Nagsuklay na ikaw? Asan si kuya?
Puntahan mo si kuya sa labas. Ayan na siya, nagtatakbo na. Asan si kuya? Ah, tingnan nyo guys ang kamay niya. Kung ano nung ginagawa sa cellphone. Kasi gusto niya mag-selfie, pictures, at saka yung mga imuhe nga. Kukulikutin at kukulikutin niya yan. Kaya nagagalit ang kuya niya kasi nga minsan hindi makuha-kuha ni kuya niya, hindi ni kuya niya maibalik sa dati. Kaya minsan pag gusto niyang kunin ang cellphone sa kuya niya, hindi pinibigay sa kanya. Kasi nga marunong na siya mag butingting. Butingting ba tawag doon? Marunong na nga siya sumagot ng cellphone eh. Ayan guys, ayan. Baka nawili na sa labas kaya hindi na pinipindot. <laughs> Tagal sagutin guys. Ayan. Redial natin ulit. Ganyan, tiyaga-tiyaga lang. Para talaga sa anak mo, talagang tiyaga ka, tiis ka talaga. Ang iba nga walang tawag doon, hindi nila nakakausap ng ganito. Lalo na yung mga sa probinsya, tapos OFW, probinsya ang bahay. Kaya isa talaga guys sa pinupush ko ngayon eh, yung magka-wifi ang bahay. Ang sarili naming wifi. Ayaw na niya sagutin guys. Pag ganyan nawili na yan dun sa labas. Kasi pag hapon, mga ganitong oras doon or padilim na, yan lumalabas sila. Ayan, sinagot naman. Ito talaga yung signal natin. Ayan na. Kasama na sila magkapatid. Ano pinapanood nyo? Ha? Pambata ba yan?
Justice League.
Justice League. Ayun lang.
Justice League.
Minsan kasi guys, kailangan kong...
Hindi, pang matanda yun.
Ay, not allowed anak.
Pang matanda.
Hindi pwede.
Pwede pang bata.
Hindi siya pwede na kung pamatanda.
Pang bata, pang matanda.
Ganyan guys, kunyari ganyan tulad ng ganyan, nanonood sila ng TV. Siyempre, kailangan ko itanong sa kanila kung ano pinapanood. Tapos, and then, minsan tinatanong ko na ano yung mga pinapanood nila.
Pang bata yun. Pwede yung pang matanda at pang bata.
Kasi kung pangmatanda, pinapalipat ko.
Hindi yung pang bata.
Okay lang pag nandyan ang lola.
Pang matanda.
Ganyan.
Ikit dito.
Kikit, sit down. Ganyan lang sila guys maghapon. Iwan sila ng lola nila. Tapos basta may pagkain lang sila, iiwan ng pagkain. Ganyan lang, kawawa nga. Pero wala tayong magawa, kailangan. Tsaka sila yung mahilig talaga sa loob ng bahay. Ayaw nilang lumalabas-labas. Asan si Kikit? Bigay mo kay Kikit cellphone. Ayaw niya. Gusto man ng bunso kapatid niya na ano.
Ayaw daw ma.
Ayaw daw. Ay guys, ganyang kahirap ang signal. Okay sana kung maganda ang signal kasi ano, kahit ganyan lang. Pero masaya na ako guys pag nakikita ko silang ganyan na okay, anong ginagawa nila, tsaka kung kumain na ba sila. Like kahapon, nakalimutan ng, hindi ko sila makontak, nakalimutan ng anak kong pakainin ng mas maaga ang kapatid niya. Buti nag-message yung kapatid ko na gano'n na nga, sinabihan ko yung anak ko. Kasi hindi pa niya kabisado totally yung oras, hindi pa siya marunong sa oras. Ganyan kahirap guys. Talagang blankong-blanko ang ano. Paswertehan lang talaga sa signal. Yan sila. Minsan pag nanonood sila ng TV, yan lang hanggang sa makatulog yung bunso kong anak. Ganun lang. Tapos pagkagising, kakain ulit sila kung may pagkain dyan. Ayan, naiyak na siya. May gusto siyang gawin or gusto sigurong lumabas. Eh, itong kuya, ayaw lalabas. Kaya dyan sila nag-aaway. Ayan, wala na talaga guys. Sige guys. Try natin ulit. Wala pa kasing mama ko eh. Ano oras na?
Hirap. Ganyan kahirap ang nanay bilang OFW. Mahirap talaga. Masaya na ako pag malakas ang signal sa bahay. Ano na. Anak, nasaan na yung kapatid mo? Hmm? Nak, nasaan na siya? Ayun na, humiga na. <laughs> Hello! Bakit ayaw mo makausap si Mama? Nanonood ikaw? Ay, ang ganda-ganda naman yan. Ayan yung una niya guys na hindi yan makakatulog ng hindi niya hawak. Yung una na yan. Hindi niya yan papalabhan. Sinabihan ko nga siya kanina kung okay na palitan. Sabi ko palitan ko. Ayan, sabi niya oo. Pero pag ano, nagpabili na ako ng bago at saka nagpadala na rin naman ako ng bagong unan sa kanya. Pero ayaw talaga guys. Hindi yan siya makakatulog. Hindi siya makakatulog hanggat wala yung una na yan. Kanina nga ang kwento ng kuya niya sa akin. Hindi ko lang nakuhaan na nag-iiyak. Ang tagal makatulog. Kaya pala, sa sobrang laro nila ng pinsan niya, yung unan, hinagis ng hinagis, hindi nakita kung saan nakalagay. Ayan na, dumating na pala ang mama ko. Mahirap ng signal.
Ito dito apat.
Ano po yon?
Alito.
<laughs> Hindi siya maintindihan. Ano sinasabi niya?
Pamangkin mo na. No, mama. Oh, ito.
Hello po! Makalula talaga siya guys. Ayan na.
Oh. At pa?
Daldal niya.
Oo.
<laughs> Oo daw. Ganyan, ganyan guys ang ano sa pag walang signal. Ano po yun? <laughs> Ayan na, ayan na. Yan ang gusto niya. Pindutin. Gagawa ng emoji. Ano ang gusto? Ha?
Oh, ayan na.
Pakinggan mo na kausap ko.
Ano po yun?
Sabihin mo, madala mo ako ng
Hmm?
sabihin mo.
Ano po?
Sabihin mo ako, mama, ng
Gusto mo chocolate?
Sabihin mo, hindi oo.
Bakit, mama? Yan.
Sige, dala sa mama marami.
Bakit, ma?
Ayoko.
Ayaw niya daw. Ayan.
Balaba.
Pag umiyak na. Bakit? Anong gusto? Anong gusto mo?
Chocolate. Sabihin mo, dala mo.
Hmm?
Sabihin mo, oo. Ako, ma, bigyan mo ako chocolate.
Chocolate? O sige ba?
Ayusin mo.
Chocolate ang gusto? Papalitan natin yung unan mo? Gusto mo? Ha?
Tawag kay mama mo.
Tingnan natin yung unan mo, papalitan natin. Nasaan ang unan mo?
Opo.
Opo.
Nasaan ang unan mo? Palitan natin. Yung unan kasi na yan, <laughs> napaka-importante sa kanya. Hindi yan makatulog ng ano, wala yung unan na yun. Kanina naglalaro sila na na-misplace ata yung unan. Iyak siya ng iyak. Ang inaaway niya ang kuya niya kasi ang sabi daw, tinago ng kuya niya. Ayan, kinukuha niya yung unan niya, ipapakita niya. Pero pag sinabi mong palitan ng unan, okay sa kanya. Pero pag time na nandyan na yung bagong unan, ayaw niya na. Hahanapin at hanapin niya yun. Unan na yun. Kinuha niya yung unan, ma? Ay, ang mama ko. Kinuha niya yung unan?
Oh. Halika. Pakita kay mama daw.
Eh, papakita niya yung unan. Tingnan. Tingnan niyo guys yung unan na mula nung pagka-baby niya eh. Katabi niya yung unan na yun. Patingin at papalitan natin yung unan. Dali. Papalitan natin. Teka lang guys, end natin. Then, call again.
Tingnan ni Mama yung unan.
Na.
Tingnan ni Mama yung unan, dali. Ayaw niya.
Tapon na natin ito.
Ha? Patingin ng unan.
Ayaw pag itapon na. Itapon na namin ayaw.
<laughs> Ayan, yan, yan. Ang unan na yan. Kulay pink.
Oh.
Ayaw na talaga.
Art yan, oh.
Luma na talaga siya. Palitan na lang natin ng new, baby girl. Kay Ket, palitan na lang natin ng bago. Okay lang ba yon? Palitan natin ng bago? Alanganin. <laughs> Alanganin ang sagot niya.
Dito pa, Mama.
Opo, palitan natin. Palitan po natin.
What? Oo, palitan para galawin ako.
<laughs> Ano ang sabi?
Tapon na natin. Yan.
Ganyan.
So, pag tinapan, tinapan sa ano.
Ayan na. Sige na, good night na sa inyo dyan.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my